Hello, hello, hello sa inyo. Sino ang kilala ninyo na ganito sa pag mayroong patay o ginagawang ano ang patay, doon kumakain ng umagahan, tanghalian, hapunan, pati merienda, doon lang sa patay. Nako! Gawain, itong baka lang to, gawain niya to. O, nag-aabang na naman bagong isi-serve na pagkain. Hindi niya pa ubos yung spaghetti na kinakain niya. Yung mga kilala ba kayong ganito? Naku, ingat kayo, baka iuwi, ibalot, anong tawag doon? Balutin mo ako. <laughs> Balutin mo ako, yung mga pagkain sa patay, inuuwi. Nako, kahiya-hiya. Oh, habang naglalaro yung iba, yung baklang to, wala namang ginawa, kundi, oh, ayan, maupo, mag-abang ng bagong isi-serve, ayan, pati mga chichirya. Tapos, busog na busog na yan, pero hindi niya magawang magpaalam dahil nahihiya siyang umuwi. So, sa totoo lang, inaantok na yan, tignan niyo maya-maya at matutulog na yan. Ako, hindi na nahiya sa patay, ginawang... <laughs> Tignan niyo, inaantok na yan, mamaya matutulog na yan. Oh, wait, wait and see, oh, look. Oh, di ba? Sabi ko sa inyo eh, oh, oh.